Good morning, mga kapising. Good morning, good afternoon, and good evening saan ang sulok ng mundo. <laughs> Walang tigil ang ulan, mga kapising, oh. Grabeng ulan. Ngayong umaga, mga kapising, pandaw tayo sa ating kawil ngayon dito. Pangalawang pagpandaw na natin ng kawil, mga kapising. Kahapon nakaswerte tayo ng dalawa. Tapos ngayon pandaw na naman tayo ngayon. Itong pangalawang pandaw. Daming pinya dito, mga kapising, oh. Daming pinya, oh. Ah. Grabeng ulan. Yung trangko. Yung trangko. Dito pa rin tayo ngayon sa Naba, mga kapising. Hinunangan, Southern Leyte. Si John Rick pa rin kasama ko, mga kapising. Sana ngayong umaga swertihan na naman tayo. Sana may huli na naman. Sana may biyaya. Walang tigil ng ulan. Kagabi pa to, mga kapising. Ah, hindi, kahapon pa pala. Kahapon hanggang ngayon, laging ulan. Dala na ako payong. Buti lang tong spot na pinaganaan namin ng kawil, mga kapising, hindi mahirap. Hindi kami sa nag-guide namin dito, mga kapising, hindi kami dinala doon sa mga mahirap na spot, mga kapising, kasi sinasabi nila laging umuulan, baka bumaha daw ng malakas. Baka mahirapan kami doon, kaya dito kami dinala. Itong spot na pinaganaan namin ng kawil, mga kapising, is sa gilid lang. Sa gilid ng palayan. Pero sapa pa rin siya, maliit na sapa, mga kapising, pero malalim din. Lagpas tao din ang tubig. Pero meron din mababaw. Ito, dito tayo sa palayan ngayon. Lakas ng ulan. Ganda ng tubo ng kamuting kahoy, oh. Ang tataba. No? Ang mga tanim dito, mga kapising, na kahoy, mga parakata yan, no? Patay na, mga kapising. Ito ang mga tira ni Odette. Maraming puno daw dito tinanim, mga kapising, mga mahigit 100 yata o 200 na puno ng parakata na bubuwa lang sa bagyong Odette, mga kapising. So mga kapising, oh, lapad ng palayan nila dito, mga kapising. Iwan lang namin itong tsinelas dito. Kasi dyan tayo, dyan kami dadaan sa gitna ng palayan. Dito, hindi pa tinatraktor, mga kapising. Pero banda doon sa unahan, nakatraktor na. Lapit na rin taniman dito kasi tag-ulan na. Oh.
<laughs> Kasing ulan. <laughs> Bilaho na. Binog. <laughs> Oh, lalim. Ay. Ah, itong mahirap dito mga fishing. Hindi nga kami dinala doon sa mahirap na spot mga fishing, pero dito kami dinala sa palayan. Malalim, maputik, makati pa to. Ito mga fishing, itong mga ano na to, mga damo na to, makati to sa paa. Ito. Ito. Makati. Talaga tumigil ang ulan. At sana naman mga fishing may biyaya. Lord, sana may biyaya para mabawi man lang ang hirap at pagod ang pagpunta namin dito. Sana bigyan nyo kami ng blessing ngayong umaga sa aming pagpandaw na naman ng kawil. Part 2 na. Pangalawang araw na to mga fishing namin dito. Ito, lapad ng mga palayan dito. Fishing. Ito, malapit na rin yung taniman. Walang tao dito ngayon kasi ulan. Okay. Wa oy, way taan diha oy. Wa lagi dito ra man gud, wa man butang dinhi gud.
Saan daan dito? Doon. Balik tayo dun.
Balik, balik, balik. Okay.
Hindi kami tao dito. Laki lang pala yan.
Ang hamog sa bundok mga fishing. Sabay ang hamog at saka ulan. <laughs> Ganito mga fishing. Pag magkana ng kawil, walang pinipili. At sana mabiyayaan.